Welcome mga buddies sa aking YouTube channel kung saan ibinabahagi ko ang aking hilig sa mga crimes and mysteries. Isinasalaysay ko sa wikang Filipino ang mga crimes and mysteries na aking napanood. At kung mahilig ka rin sa mga content na ganito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para updated kayo sa mga panibago kong videos. Sa huling oras ng ika-19 ng Mayo 1994, isang tawag sa emergency ukol sa sunog ang natanggap ng himpilan ng pulisya. Iniulat ang isang sunog sa isang marangyang mansyon sa Samongdong, Gangnam District, Seoul, South Korea. Agad na rumisponde ang mga bombero at naapula ang apoy sa loob ng 20 minuto. Ngunit sa kasamaang palad, natagpuan nila ang dalawang sunog na bangkay sa loob ng guho. Ang mga biktima ay walang iba kundi ang mga may-ari ng mansyon, sina Mr. Park Soon at ang kanyang asawa. Samantala, nakaligtas ang kanilang 23 taong gulang na anak na si Park Han-sang at ang 13 taong gulang na pinsan nito. Gayunpaman, ang resulta ng autopsy ay nagbunyag ng nakakagulat na detalye. Pareho pa ring dumudugo ang mga katawan at may tig-30 saksak pataas. Agad itong nagtulak sa mga investigador na pagdudahan ng sunog. Ang kasong ito ay yumanig sa lipunan ng South Korea noong panahong iyon at nananatiling isa sa mga pinaka-notorious na krimen sa kasaysayan ng bansa. Ang tumawag pala sa pulis ay walang iba kundi ang anak ng mga biktima, si Han Sang. Nang dumating ang mga otoridad, napansin nilang may sugat si Han Sang kaya agad siyang dinala sa hospital para gamutin. Doon, ikinwento niya na nagising siya sa tunog ng nababasag na salamin at paglabas niya ng kwarto ay sobrang lakas na ng apoy kaya hindi niya na naabot ang silid ng kanyang mga magulang. Sa gitna ng emergency, aniya, napilitan siyang basagin ang bintana para makatakas at makatawag ng tulong. Ang mansyong nasunog ay tinatayang may halagang 1.3 billion won o di kaya humigit kumulang $1.3 million. May malawak itong bakuran at may sukat na halos 5,400 square feet. Matatagpuan ito sa pinakamayamang residential area. Bagamat hindi kabilang sa pinakamayayaman, kilala ang mag-asawang Park bilang matagumpay at may kaya. Mabilis na kumalat ang balita ng trahedya at naging usap-usapan sa buong komunidad. Sa libing, labis ang pagdadalamhati ni Hansang. Nahimatay pa siya sa harap ng kabaong ng kanyang mga magulang.
Sa simula, inakala ng pulisya na ito ay isang karaniwang sunog, ngunit napansin nila agad ang mga kahina-hinalang detalye. Bagamat bahagyang sunog ang mga katawan, natuklasan sa imbestigasyon na si Mrs. Park ay may 34 na saksak mula sa ulo hanggang paa at ang kanyang asawa ay may 27 saksak din. Kapansin-pansin na parehong may matitinding sugat sa puso at leeg na malinaw pa ring makikita kahit sunog na ang katawan. Higit pa rito, wala ring bakas ng usok sa baga o lalamunan ng mga biktima, indikasyon na patay na sila bago pa magsimula ang sunog. Dahil dito, agad na pinagtibay ng mga pulis na ito ay isang pagpatay na itinago sa anyo ng sunog. Nagpadala sila ng elite team na binubuo ng 35 na opisyal para tumutok sa imbestigasyon. Sa unang bahagi ng imbestigasyon, napansin ng mga pulis na nananatiling buo at hindi tinangay ang mga mamahaling gamit at pera sa bahay. Walang bakas ng puwersang pagpasok o paghalughog, kaya pagsamantalang inalis nila ang teoryang ito ay isang planadong pagnanakaw. Mula sa mga panayam sa mga kapitbahay, lumabas na hindi tumahol ang mga bantay na aso noong gabing iyon, isang indikasyon na kilala ng mga aso ang salarin. Dahil dito, agad na itinutuon ang imbestigasyon sa mga taong malapit sa pamilya. Isang araw, isang nurse mula sa Gangnam Hospital ang nagbigay ng mahalagang ebidensya ukol kay Hansang na noon ay nagpapagamot. Habang sinusuri ang kanyang ulo, natuklasan ng nurse na may dugo sa kanyang buhok, ngunit walang nakitang sugat sa anit. Mas lalo silang nagulat nang makita ang malinaw na marka ng kagat sa kanyang bukong-bukong, tila ba may malakas na kumagat dito. Agad nilang ipinaalam ito sa pulisya. Bukod pa rito, may mga kamag-anak din na nagsasabing kakaiba ang kilos ni Hansang sa burol. Matapos siyang humagulgol at mahimatay, nakita raw siyang nagtatago sa isang sulok habang pabulong nakausap ang kanyang nobya sa telepono. Pagkatapos ng libing na to, ibebenta ko lahat ang ari-arian ng tatay ko at lilipat na ako sa ibang bansa para magnegosyo. Ang pinaka nakakagulat sa lahat, matapos ang tawag, nakita raw siyang nakangiti, bagay na di akma sa isang nagdadalamhati. Simula pa lang ay may kutob na ang mga pulis tungkol sa kilos ni Hansang. Bakit mas pinili niyang tumakas agad imbis na tulungan ang kanyang pamilya? Ngunit hirap silang iugnay ang imahe ng isang nagdadalamhating anak sa isang mamamatay tao. Ngunit dahil sa bagong ebidensya mula sa ospital at testimonya ng mga kamag-anak, napunta ang atensyon ng mga pulis kay Hansang. Mabilis ang naging takbo ng imbestigasyon. Ayon sa forensic analysis, ang dugo sa buhok ni Hansang ay eksaktong tugma sa dugo ng kanyang mga magulang. At ang marka ng kagat sa kanyang bukong-bukong ay tumugma sa dental records ng kanyang ama.
Tila ito ang huling pagsubok ng biktima na kilalanin ang salarin. Gamit ang luminol reagent, nakita ng mga eksperto ang bakas ng dugo na pilit binura, patunay ng matinding karahasan sa loob ng bahay. Makalipas lamang ang isang linggo, noong ika-26 ng Mayo, inaresto si Hansang sa salang pagpatay sa sarili niyang mga magulang. Sa harap ng matibay na ebidensya, agad siyang umamin at sinabing nakaramdam siya ng ginhawa na mailabas na ang lihim. Inamin niyang ilang gabi matapos ang krimen ay hindi siya makatulog. Nang tanungin tungkol sa motibo, sinisi niya ang matinding paninisi ng kanyang magulang. Simula pa noong 10 taon ako, hindi na ako nakarinig ng papuri mula sa kanila. Lagi nilang sinasabi, wala kang ginagawang tama, hindi ka marunong tumapos ng kahit ano. Ayon sa kanya, dahil sa kabiguan sa akademya at pamumuhay, palagi siyang pinapagalitan at pinaparusahan. Ito raw ang nagtulak sa kanya na gumanti at kunin ang mga ari-arian ng kanyang mga magulang. Ang pamilya Park ay nagsimula ng negosyo noong 1971. Gamit ang sipag at tiyaga mula sa maliit na butika sa Kaon City, napaunlad nila ito bilang imperyo ng Oriental Medicine. Nagkaroon sila ng maraming sangay sa Seoul at modernong ospital. Si Mrs. Park ang CEO, habang si Mr. Park ang siyang nagpapalawak ng negosyo at naitalagang legal representative ng kumpanya noong 1992. Sa rurok ng kanilang tagumpay, naging chairman pa si Mr. Park ng Seoul branch ng Oriental Medicine Association. Sa tulong ng kanilang negosyo, nakabili sila ng gusaling apat na palapag sa Seoul, isang malaking orchard sa Kaon na nagkakahalaga ng 5 billion won at iba pang mga ari-arian. Umabot sa 10 billion won o $10 million ang kabuuang halaga ng kanilang yaman. Kabilang na sila sa mayayamang pamilya sa Korea noon. Si Hansang ang panganay at tagapagmana ng pamilya. Mataas ang inaasahan sa kanya, kaya't isinailalim siya sa pinakamagagandang paaralan sa Gangnam. Sa elementarya, nagkaroon siya ng perpektong marka noong grade 3, dahilan para maniwalang siya ay isang henyo. Pangarap ng kanyang mga magulang na siya ang magmana sa kanilang negosyo sa medisina. Ngunit hindi niya ito kinahiligan. Mas interesado siya sa mga sasakyan. Sa huli, nag-aral siya ng Civil at Environmental Engineering sa Wongyong University sa Ilsan. Bagamat planong ilipat siya sa medical school gamit ang mga koneksyon, hindi siya masigasig sa pag-aaral. Kilala siya sa pag-iinom, pagsusugal, pananakit at pambubuli. Nag-drop out siya pagkatapos ng unang taon at naglingkod sa National Guard.
Hindi siya nahirapan sa military service at namuhay bilang bahagi ng tinatawag na Orange Tribe. Mga anak mayaman sa Gangnam na nahumaling sa Western lifestyle, magagarang sasakyan at bisyo. Bagamat hindi siya tiwala sa itsura niya, naniniwala siyang sa pamamagitan ng pera at mamahaling sasakyan ay makakakuha siya ng atensyon ng mga babae. Isa rin sa mga dahilan kung bakit kailangang magbayad ng danyos ang mga magulang ni Hansang ay dahil sa isang one-night stand na nagbunga ng pagbubuntis ng isang babae. Sa pananaw ng mag-asawang Park, lumilihi sa kanilang mga inaasahan ang kanilang anak. Patuloy na sinasayang ang mga yaman na kanilang pinaghirapan mula sa wala. Kaya naman, mahigpit nila itong pinalaki. Noong Hulyo 1993, matapos ang 2 taong serbisyo sa militar, si Hansang na nooy 22 taong gulang ay na-discharge. Tumanggi siyang bumalik sa unibersidad, kaya nagdesisyon si Park Sun-tae na ipadala siya sa United States at doon mag-aral. Pumasok si Hansang sa Pacific School sa Fresno, California bilang international student. Buwan-buwan, pinapadalhan siya ng kanyang mga magulang ng $2,000 para sa kanyang gastusin. Nagrenta siya ng apartment na nagkakahalaga ng $530 kada buwan. Gayunpaman, dahil sa nakasanayang bisyo ng pagpaparty at hindi pag-aaral habang nasa Korea, mas lalo siyang hindi naging interesado sa pag-aaral sa Amerika. Hindi siya marunong magsalita ng Ingles at bihirang pumasok sa klase. Pagkalipas ng 2 buwan, nakilala niya ang ilang kapwa international students na may kaparehong sitwasyon at ipinakilala siya sa mga kasino sa Amerika. Sa simula, sa malapit lang sa paaralan siya nagsusugal, ngunit lumalala ang kanyang pagkaadik. Nakikipagsugal na rin siya sa ibang estado kasama ang mga estranghero. Sa isang gabi lang, kaya niyang matalo ng $1,300, katumbas ng mahigit 2 buwang renta. Para mabawi ang talo, nagsusugal siya ng 3 hanggang 4 na beses kada linggo. Sa huli, naubos niya ang lahat ng kanyang allowance. Umabot sa kabuuang $23,000 sa isang kasino sa Las Vegas. Noong Enero 1994, bumalik si Hansang sa Korea na walang pera. Humingi siya ng panibagong halaga sa kanyang ama para makabili ng sasakyan. Sa huling pagkakataon, pinagkatiwalaan pa siya ni Park Sun-tae at binigyan ng $18,000. Bumalik siya sa Amerika at kasama ang kaibigang si Kim na nagsilbing garantor, bumili sila ng Honda Accord na nagkakahalaga ng $20,000. Ngunit tulad ng dati, ang perang dala niya ay nauwi rin sa pagsusugal. Sa huli, naubos ang kanyang lahat ng resources at hindi niya na maipagpatuloy ang pamumuhay sa Amerika. Noong ika-20 ng Abril 1994, palihim na bumalik si Hansang sa Korea nang hindi sinasabi sa kanyang mga magulang. Dahil mas madali pa noon ang makakuha ng credit card, kumuha siya agad at ginamit ito bilang collateral para mangutang sa isang loan shark.
Nakautang siya ng 2.16 million won, humigit kumulang $2,160 na agad niya ding ginastos kasama ang mga kaibigan. Ngunit makalipas lamang ang 3 araw, nalaman ng mga kamag-anak ang kanyang palihim na pagbalik. Lahat ng pag-asa ng mag-asawa ay nasa panganay nilang anak, ngunit bigo silang lubos. Galit na galit silang dalawa. Tumanggi silang bayaran ang kanyang mga utang. Pinalo siya ng kanyang ama gamit ang latigo ng pangkabayo at sinabihan ng, "Wala kang natutunang mabuti sa Amerika. Hindi kita anak. Isa kang walang silbi." Minsan pa nga'y sinabi nitong, "Lumayas ka sa bahay na ito." Bagaman hindi talaga siya pinapaalis, halos tuluyan ng nagyelo ang kanilang relasyon. Sa panahong ito, ang nakababatang kapatid na si Park Yong-sang ay pumasa sa entrance exam sa Korean Medical School, isang katuparan ng pangarap ng kanilang mga magulang. Lalong lumalim ang pagkukumpara ng dalawang magkapatid. Naramdaman ni Hansang na tuluyan na siyang tinalikuran ng kanyang mga magulang. Aniya, ang salitang lumayas ka sa bahay na ito ay naging dahilan ng kanyang pag-iisip na gusto na siyang itaboy at putulin ang ugnayan sa kanya. Dahil sa kanyang lifestyle, pakiramdam niya mas kailangan niya ang pera kaysa sa kanyang mga magulang. Sa kanyang isipan, kung mawala ang kanyang mga magulang, makakamit niya ang 10 billion won na ari-arian. Kaya dito nagsimula ang kanyang balak na patayin ang kanyang mga magulang upang makuha ang mana. Habang nag-aaral sa Amerika, madalas siyang manood ng mga crime films na nagpapakita ng mga anak na pumapatay ng mga magulang at nagsusunog ng bahay para takpan ang krimen. Gusto niyang tularan ito at maisagawa ang perpektong krimen. Sa kanyang plano, iniisip pa niyang pagkatapos ng tagumpay ay hindi niya ipagpapatuloy ang negosyo ng mga magulang, kundi gamitin ang mana para magtayo ng sariling negosyo sa Amerika o di kaya sa Korea. Noong 13 ng Mayo 1994, bumili si Hansang ng kutsilyo at plastic na lalagyan ng gasolina at bumili ng 8 liters o di kaya mga 2 galon na gasolina sa gasolinahan. Itinago niya ang mga ito sa garahe ng kanilang bahay. Abala noon ang mag-asawang Park sa renovation ng kanilang bahay, kaya pagsamantala silang naninirahan sa isang kwarto sa unang palapag sa ilalim ng basement. Maliban sa tatlong miyembro ng pamilya Park, nakatira rin sa kanila ang mag-asawang Lee at ang kanilang 13 taong gulang na anak. Nasa eskwelahan naman noon ang nakababatang kapatid na si Park Yong. Noong 18 ng Mayo, dahil sa pagdiriwang ng kaarawan ni Buddha, nagbakasyon ang mag-asawang Lee sa Swambo at iniwan ang kanilang anak sa pamilya Park.
Bandang hating gabi ng 19 ng Mayo, habang natutulog ang lahat, ginaya ni Hansang ang estilo ng mga pumapatay sa pelikula. Hubad siyang lumabas ng silid upang hindi malagyan ng dugo ang kanyang katawan at upang hindi siya makilala kung magising ang kanyang mga magulang. Tinakpan niya ang sarili niya ng kumot. May hawak siyang dalawang kutsilyo sa bawat kamay at dahang-dahang pumasok sa kwarto. Walang pag-aalinlangan niyang sinaksak ang kanyang ina at pagkatapos ang kanyang ama na nagising at lumaban. Sa loob ng halos 10 minuto, paulit-ulit niyang sinaksak ang kanyang mga magulang. Bagamat matindi ang paglaban ni Park Sun-tae, kinagat pa niya ang bokong-bokong ng salarin bago tuluyang mawalan ng buhay. Sa huli, parehong namatay ang mag-asawa sa kamay ng kanilang anak. Matapos makumpirma ang pagkamatay ng mga magulang, sinunod ni Hansang ang plano. Naligo, nagpalit ng damit, pinuno ng gasolina ang basement at sinilaban ang bahay. Agad na nilamon ng apoy ang bangkay ng mag-asawa. Hindi man lang niya inisip ang 13 anyos na pinsan na natutulog sa bahay. Tumakas siyang mag-isa, itinapon ang mga gamit sa krimen sa ilang daang metrong layo at nagkunwaring galing sa pagkakatulog at nakaligtas. Tumawag siya sa pulis. Bagaman hubad siyang gumawa ng krimen at naligo pagkatapos, hindi niya namalayang may dugo pa rin sa kanyang buhok na hindi natanggal. Nang tanungin kung bakit umabot ng 10 minuto ang pananaksak, sagot lang ni Hansang ay hindi raw niya maalala ng maayos at hindi niya raw narinig ang sigaw ng kanyang mga magulang. Pagkatapos ng lahat, nagsisi raw siya at gustong iligtas ang kanyang mga magulang, pero natakot siyang harapin ang ginawa. Gusto rin sana niyang isuko ang sarili, pero dahil sa tindi ng naging epekto ng krimen, hindi niya ito magawa. Matapos itong malantad, itinakwil siya ng lahat ng kamag-anak. Hindi man lang siya kayang dalhan ng pagkain o kuhanan ng abogado. Noong ika-4 ng Nobyembre 1994, hinatulan ng Seoul District Court ng kamatayan si Hansang. Sa pagbasa ng hatol, sumigaw siya ng "Wala akong kasalanan" at umapela. Noong ika-24 ng Abril 1995, tinanggihan ng Seoul High Court ang apela at pinanatili ang hatol. Noong ika-25 ng Agosto 1995, muling tinanggihan ng Korte Suprema ng South Korea ang apela at pinagtibay ang hatol ng kamatayan. Noong ika-30 ng Disyembre 1997, sa huling bahagi ng termino ni Pangulong Kim Young-sam, isinagawa ang huling execution sa South Korea at mula noon ay wala nang sumunod. Kaya't bagaman nahatulan ng kamatayan, hindi na isama si Hansang sa pinakahuling listahan at nanatili siyang nakakulong sa Daegu Prison bilang death row inmate. Bagamat hindi pa legal na inaalis ng South Korea ang death penalty, sobrang bihira na ito isagawa, kaya't halos katumbas na ito ng habang buhay na pagkakabilanggo. Noong 2015, sa edad na 44, Nakapanayam si Hansang at nagpahayag ng matinding pagsisisi. Ngunit ayon sa isang psychologist na 6 na taong nagtatrabaho, pawang kasinungalingan lamang ang pagsisisi nito. Wala raw itong nararamdamang tunay na pagsisisi. Dahil dito, walang kaibigan o kamag-anak ang bumisita sa kanya. Kapag binibisita siya ng mga psychologist at binibigyan ng pizza, isang pagkaing hindi niya natitikman sa bilangguan, hindi pa siya marunong magpasalamat at nagrereklamo pa dahil hindi iyon ang paborito niyang brand. Sa loob ng bilangguan, ilang beses din siyang nasangkot sa gulo at naparusahan. Madalas siyang nagtatanong sa mga kapwa preso na may kaalaman sa mga ari-arian kung paano pamahalaan ito. Patunay na iniisip pa rin niya ang iniwang yaman ng kanyang mga magulang. Ang kanyang pagsisisi sa harap ng publiko ay isang taktikal lamang upang mapababa ang kanyang sentensya mula death penalty tungo sa habang buhay na pagkakabilanggo at kalaunan ay mapapatawad at mapapabalik siya sa lipunan. Ngunit ayon sa Article 1004 ng South Korean Civil Code, ang sinumang nagtangkang pumatay sa magulang o kamag-anak sa tuwirang dugo ay hindi maaaring magmana. Kaya't ang yaman na pinapangarap niyang makuha ay napunta sa kanyang nakababatang kapatid. Sa simula, binisita pa siya ng kanyang nakababatang kapatid na si Park Yong-sang. Bagamat masama ang relasyon ni Hansang sa kanilang mga magulang, maganda naman sana ang samahan nila bilang magkapatid. Ngunit nang marinig ni Yongsang ang kanyang kuya na nagsabing, "Wala akong kasalanan," umiyak siya at tuluyan ng lumayo. Hindi na niya muling nakita ang kanyang kuya. Lumaki ang dalawang magkapatid sa parehong tahanan, ngunit lubos ang naging pagkakaiba ng kanilang mga landas. Ayon sa mga kamag-anak, mas paborito raw ang panganay. Ngunit sa katotohanan, maaaring si Hansang ay mas naging demanding at madalas na nagkakamali upang makaagaw ng atensyon. Sa huli, siya ang mas malaking problema. Ang kasong ito ay hindi lamang kwento ng karumal-dumal na krimen, kundi isang malalim na aral tungkol sa kapabayaan sa pagpapalaki, agawat sa pagitan ng inaasahan at realidad, at masamang bunga ng irresponsableng pamumuhay. Sa huli, isa itong babala kung paano ang kasakiman at pagiging makasarili ay maaaring gawing halimaw ang isang tao. Kaya niyang sirain ang lahat, pati na ang mga taong nagluwal at nagpalaki sa kanya. At iyan ang kaso natin ngayon. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi ang iyong kaisipan sa comment section sa ibaba.